Eto guys, nandito na po si Boy Karapatan ngayon sa Channel 5 Panalo 5.
Yan, kita niyo naman guys. Tuloy, no?
Yun o. Ang lalaki pala ng mga bahay dito guys. Ang lalaki kayo, ang tatas. Samantalang sa atin eh, kubo-kubo lang.
Anong pagkakaiba ng MRT at jeep?
Dire-diretso ang LRT. Sa jeep ay pahinto-hinto.
Bukod sa dire-diretso, anong nararamdaman mo pag sasakay ka ng MRT?
Malamig.
Malamig. Eh, yung sa jeep.
Tahimik. Dito tahimik. Sa jeep, maingay.
Ah, ganun ba?
Maraming marites.
<laughs> Isa ka na doon, di ba? <laughs>
Samahan niyo si Boy Karapatan. Kukuha ng ticket para makarating ng Hong Kong. Si Boy Karapatan po at Kuya Diegs TV ay dapat pa sa baluarte ng mga tao. Ayan. Nagkanda ligaw-ligaw kami. Ano pangalan ito, pre? Cubao? Cubao, Aurora, Quezon City daw. Ang hirap talaga pare pagka puro bundok lang ang atin, no? Ang hirap pala pagka hindi ka bumababa ng Maynila.
Wala pre. Kasama ka na rin ba sa naliligaw?
Jobet Istorke. Mga Istorke family. Bong Istorke. Pisa mo raw to.
So ayan na guys, naliligaw na kami. Hindi ko alam kung saan kami pupunta.
Nawawala si Boy Karapatan at Kuya Diegs TV. Yan.
Ayan.
Ganito pala pag napadpad ka sa baluarte ng mga tao. Ba't tayo tayo kausapin ng mga tao, pare?
Walang libre pa masahe dito. Ano na sila eh, nakabayad na sila eh. Magpapalibre ka pa ba?
Wow. Kahit saan pala pumisto mga pasahero dyan.
Anong lugar na to?
Ano lugar na to?
Sir, anong lugar na to? Hindi natin alam ah.
Mamaya, malalaman natin.
Mukhang naliligaw na tayo.
Parang ganun, wala kang magagawa. Balik na lang tayo sa gubat. <laughs>
So ayan guys. Ayan, nakita nyo guys. Ayahay si Boy Karapatan. Kita nyo guys. Ano masasabi mo?
Ba't nagkandaligaw-ligaw man po si Boy Karapatan, happy pa rin. Ikaw, alam mo ba kung saan tayo paroron?
Hindi, kailangan natin si Magta.
<laughs>
Magtanong.
Hello mga guys, samahan nyo kami ni Kuya Diegs TV. Papunta kami ngayon ng Novaliches Channel 5. 5 Panalo. Abangan nyo kami dyan. Kita-kits tayo dyan. Joross Gamboa.
Gamboa.
On the way namin dyan. Maligo ka na. <laughs>
May karapatan ba tayo doon?
Meron pre. Joross Gamboa, antay mo.
Upong mahirap lang tayo ah.
Lakas pala ng aircon dito. Ngayon lang ako nakaupo sa LRT pare. Wala kasi sa gubat nito. Lagi ko pinapasa doon kahoy para isabak sa uling.
Saka, anong sinasakayan mo doon?
Sinasakay ko doon. Palay, kamote, kamote kahoy, mais.
Yung pinaka-service doon?
Kalabaw.
Kalabaw, ayan.
Kalabaw, kabayo.
Laging isang biyahe yan.
Oo. <laughs>
<laughs> Ayan, kita niyo naman guys. Tuloy, no?
Yun o. Ang lalaki pala ng mga bahay dito guys. Ang lalaki kayo. Ang tatas. Samantalang sa atin eh, kubo-kubo lang.
Anong pagkakaiba ng MRT at jeep?
Dire-diretso ang LRT. Sa jeep ay pahinto-hinto.
Bukod sa dire-diretso, anong nararamdaman mo pag sasakay ka ng MRT?
Malamig.
Malamig. Eh, yung sa jeep?
Tahimik. Dito tahimik. Sa jeep, maingay.
Ah, ganun ba?
Maraming marites.
<laughs> Isa ka na doon, di ba? <laughs> So ayan na nga guys, abangan nyo kami sa 5 Panalo TV5 ito. Sasamahan ko si Boy Karapatan, ayan. Sana pala rin.
<laughs> Kahit hindi pala rin, basta malaga, happy.
Oh, sakali pala rin ka, anong mabibili mo?
Bili tayo ng kalabaw.
Di ba tayong, paano kung hindi? Di galunggong lalabas sa mata.
Okay, boy. Galunggong na lang ng lampas sa mata.
Yan. Asa na tayo? Malapit na tayo, boy.
Ito, saan na ba papunta to?
Alam mo naman di natin kabisado eh.
Landmark.
Yan. Alay, papasok mo na lang yan. O, ayan na. Sana mabigyan kami ng karapatan. North Avenue. So, bababa tayo. Sasakay tayo ng minibus. Si Boy. So, Boy.
Eto na guys, andito na kami sa TV5.
Ayan.
Handa na ba kayo? Samahan niyo si Boy Karapatan. Manalo at matalo, basta mahalaga, happy.
Ayan. So, ayan na nga guys. Nandito na kami. O, sasamahan natin si Boy Karapatan.
Eto guys, nandito na po si Boy Karapatan ngayon sa Channel 5, Panalo 5.